Ayan, hello, hello guys. Welcome to my vlog. Ayan, ipapasilip ko lang po sa inyo ang aking sigarilyas. Ayan o. Ang lalaki na ng bunga. At ang hahaba. Malalaki at mahaba. Tapos matataba. Ayan. Nawala na yun dito. Napitas na siguro. Napitas na yung iba. Siyam yan eh. Siyam. Napitas na. Napitas na. Wala na. Napitas na. Yung ano, kabila, namumulaklak na din. Bubunga na din yan, guys. Kapag gantong naglalawit-lawit na siya, ginagawa ko, nisusuot ko doon para doon siya mag-ano, magganon ba oh. Sa ano siya, maggapang. Naglalawit-lawit. Kaya mahaba na ang lawit-lawit. Dami yun, ang dami pang bulaklak oh. Bubulaklak pa siya guys, diba? Kapag may itinanim, may aanihin. Napakahirap lang po talaga magtanim. Masakit sa likod, masakit sa braso, masakit sa kamay. Pero once na namumulaklak na, ganyan na bunga na, at napapakinabangan na, lahat ng sakit, lahat ng hirap, ayan. Parang sa pag-ibig lang guys, pag natagpuan mo ang tunay na pag-ibig, ayan, di ba? Lahat ng agam-agam at lahat ng mga hinanakit mo noon ay mawawala. Sana all matagpuan, di ba guys? Baka mabali. Sayang, ayan. Ginaganyan ko siya. Iniikot ko siya para pumulupot siya. Ayan o, ang dami na oh. Napitas na yung iba po. Napitas na, nawala na yung iba eh. Nawala yun dun eh. Dito meron di. Dati, ayun oh, may pinagpitasan na oh, nawala. Oh, diba? Thank you so much for watching guys. Ingat kayo lagi yung papaya ko. Ayan. Thank you, thank you. Yan ang bulaklak. <laughs> Thank you for watching guys. Ingat kayo lagi. At God bless mga bata. Nagsisigawan na naman. Yung kabilang side guys, ang daming bunga ng saging. Ah. Kita nyo? Ang dami. Hindi pa rin kinukuha. Oh. Ayun o, ayun o, ayun o, ayun. Oh, diba? Ang dami. <laughs>